Tina, anong ginagawa mo rito? Hindi ba't sinabi ko sa'yo na huwag ka magpapakita sa akin hanggat hindi mo inaharap sa akin ang lalaki na disgrasya sa'yo? Sino siya?
Mga kaklase ho kami ni Tina.
Mr. Minimble, Mr. Jack Be Quick, papapasukin mo ba kami o we will jump over the candlestick? Pwede ba?
Come in.
Thank you for you and happy condolence.
Teka. Di ba yun ang tatay ni Maricel Laxa sa Ganda Babae, Ganda Lalaki?
Kasali ako doon.
Alam ko, cutie.
Pasok na, Ututino.
Ako ang papa ni Tina.
Ako naman ang mama ni Tina.
At kami naman ang mga kaibigan ni Tina. Ano maipaglilingkod namin sa inyo?
Nakahanda kami sa lahat ng oras para sa aming kaibigan.
Anong pinagsasabi niyo? Bahay namin to ah!
Bakit? Inaangkin ba namin? Kaya kami narito para lutasin ang problema ni Tina.
Malulutas lamang ang problemang yan kung maihaharap mo sa amin ang lalaking yon.
Kaya kami nandito para hindi masira ang maganda niyong pagtitinginan.
Anong ibig mo sabihin?
Papa! Nya, ako ang lalaking hinahanap ninyo. Narito ako para panagutan ang ginawa ko kay Tina.
Ano? Ikaw nakadisgrasya sa anak ko? Wag na lang. Hindi na bale. Hindi na bale madisgrasya anak ko. Wag lang magkaroon ng manugang na... Tao ka ba? Ah, Tina, tinatanggap na kita. Kahit na walang ama ang bata.
Tina, ayos na problema mo.
Thank you, Madonna.
Papa, nya, you're so rude. Rude. Capital R-I-P. Rude. The long and winding road.